Kumusta? Ako si Doctor Sudha Ekambaram, Senior Consultant na Pediatric Nephrologist sa Apollo Children's Hospital, Chennai. Ang karaniwang problema na madalas naming nakikita sa aming araw-araw na gawain ay ang impeksyon sa daanan ng ihi, at ang karaniwang reklamo ng mga magulang ay ang kanilang anak ay madalas umihi, nakakaramdam ng hapdi tuwing umiihi, at pati na rin ay nababasa ang kama sa gabi. Paano nga ba natin masosolusyonan ang problemang ito? At ito ay karaniwang nakikita ngayon sa mga mas matatandang bata dahil madalas nilang pinipigilan ang kanilang pag-ihi ng matagal dahil sa paglalaro ng video games o matagal na panonood ng T V. O kaya naman dahil sa ilang social stigma, hindi sila umiihi sa paaralan at kahit umabot ng walong oras, pinipigilan pa rin nila ang kanilang pag-ihi. At dahil ayaw nilang umihi, hindi rin sila umiinom ng sapat na dami ng tubig. Paano natin ito malalampasan? Ang unang mahalagang bagay ay ang maagang matulog at maagang gumising. Kailangan nilang gumising ng maaga at dapat ay may sapat silang oras para maghanda papasok sa paaralan. Hindi sila dapat makaranas ng constipation. Kailangan nilang pumasa eh, mga galaw eh, sa umaga bago pumasok sa paaralan. At sa paaralan din, kailangan nilang umihi ng sapat, hindi bababa sa dalawa hanggang tatlong beses, at tuwing bawat tatlong oras, dapat silang umihi kapag nasa bahay na, maliban na lang sa oras ng pagtulog. At ang isa pang mahalagang bagay ay kailangan nilang uminom ng sapat na dami ng tubig, pati na rin ang magkaroon ng masustansyang pagkain na mayaman sa fiber tulad ng gulay at prutas, at iwasan ang labis na pagkain ng junk food. Makakatulong talaga ito sa kanila upang malampasan ang constipation, pati na rin ang kanilang mga problema sa pag-ihi. Kapag nalampasan na nila ang dalawang problemang ito, ang mga sintomas sa ibabang bahagi ng urinary tract na tinatawag nating bowel bladder dysfunction ay malalampasan din nila ang problemang ito.